Hello guys! Ayan. Hapon na, mag-aalas kwatro na na. Hinihintay ko lang si Ining kasi mag-grocery ako. Kasi bukas, kailangan uh, maaga na ako magbubukas. Kasi alam nyo ba, na halos isang linggo na ako hindi nag-o-open ng aking tindahan kasi hindi na ako nakakapamili. Hindi na rin ako nakakapag-vlog. Ayan, naka ano ako, <laughs> naka, naka-jacket, naka-sweater ako, tapos nag-jacket na din ako kasi nga sobrang lakas ng hangin sa labas. Baka hindi ko rin magamit yung payong ko kasi nga ang lakas ng ulan, tapos ang lakas ng hangin. So bukas kasi magpapakabit kami ng internet. Kaya si Daddy pupunta ng palengke, mamimili siya ng frozen at saka ng bigas, ng tuyo, ganyan. Tapos konting gamot. Tapos ako ngayon pupunta ng supermarket. And bukas papakabit namin yung aming bagong internet kasi nga nag-pa-switch kami ng bago. Dati kami P L D T, ngayon ay mag-globe kami. So ayan, tignan natin ang ganap mamaya kung ako ay makapag-vlog sa grocery. Kasi nga magmamadali. Kailangan before seven or seven P M nakauwi na ako dito sa bahay. Kasi nga solo si, si Sab dito sa bahay ngayon. Kasi nga may pasok si Daddy. See ya guys! Hi! Ayan, hindi na ako nakapag-vlog sa grocery kasi nga sobrang madali. Umalis ako kaninang fourth, nakarating ako ng anong oras na ba? Ah, anong oras na ba? six oh five. O, diba? Dalawang oras lang ako nag-grocery. At ito yung mga napamili ko. Ayan. Bali, one, two, three, four, five, six, seven box. Ito yung mga sabon. Ay, mamaya ako maghahalwat. Mag-aayos na rin ako kasi nga puro empty na. Empty ang laman ay pusa. Ming! Ito yung mga sabon. Tapos yung mga pansit canton. Ayan, mga coffee. Ay, inabot na ako ng gabi. Madilim na oh. Tapos etong isang box na ito ay puro noodles and mga ketchup. Ayan. Tapos ito hindi ko pa siya nabubuksan. Dilata. And itong isang ito ay coffee din. And ayan, nakakuha na naman ako ng dalawang ganito. At saka ito, yan yung dalawang, hoy! Dalawang pusa, kumakain ng cat food. Bumili ako ng cat food kanina. Tapos itong isang box na ito ay puro sabon. And itong isang box na ito ay puro shampoo. So mamaya ko siya i-haul. Nakakuha ko ng gardenia na may free na coffee smile na perfect. Ano ba to? Ayan, basta yan. Siguro yung, ano, kinakain yata yan. Ah, iniinom. Tapos, ang total na napagbayaran natin ay, ayan, medyo madami-dami na namang mailalaman sa ating tindahan. Ang haba ng ating resibo. Ang labo lang ng kanilang ano, ng kanilang, wait lang, ng kanilang pagkakaprint. At ang total na napagbayaran natin ay fifteen thousand five hundred ninety. Ayan. May sukli pa naman akong, kano ba? Kano sukli ko? Ayan, basta yan na yan. <laughs> Ayan, fifteen thousand plus. Tapos, may, may isa pa akong resibo kanina. May isa pa akong resibo, kaso hindi ko nadaan, ay, hindi ko nakuha sa kanya kasi dinaanan ko yung payong ko dun sa baggage area. May pahabol ako dun sa mga sabon. Yan, nagbayad ako ng nasa two thousand five hundred. Yung isang box na nakabukod ay, ang pinagbayaran ko dun ay two thousand four hundred ninety-five pesos plus ito. So, ayan, meron pa namang natira. Yung aking pera kanina is, uh, twenty thousand yung dala ko. May natira pa naman akong two thousand. Kasi bukas ay magbabayad kami ng internet. Magpapa-install kami ng internet. May two thousand five hundred na installa-, ah, bali cash out namin kasi nga yun yung two months na aming ano, advance sa aming, ah, internet. So, bali ang bayad na namin ay January twenty twenty-four. Ayan, so ito yung mga napamili ko guys. Bali, anim na kahon yung naan dito. Yung isa, dilata, iniwan ko doon sa tindahan kasi nga mabigat siya masyado. So, i-haul ko lang itong aking mga napamili. Dito muna, unahin muna natin itong ano, itong mga shampoo. Ayan, kumuha ako ng Rexona. Parang napansin ko na medyo nagmahal dun sa grocery lahat. So, titingnan natin kung ilan yung minahal nila, kung piso ba o cents lang. Ayan, tapos mamaya mag, ano tayo, mag, mag-update ako ng price. Ayan, kumuha din ako ng Dove shampoo, ng Cream Silk, ayan, Bioderm. Bali, tatlo yung kinuha ko, hindi ko alam kung nasan isa. Baka nasa ilalim. And Cream Silk na pink, Dove na conditioner blue. Ayan, tapos Sunsilk na green, Dove na shampoo na blue. Tapos kumuha din ako nitong Rexona, ten pesos ang bentahan ko nito. Cream Silk, naubos na yung kanilang buy eleven get one. Hindi ko alam bakit kung kailan magpapasko. Kukunti yung mga papromo nila ngayon doon sa grocery. Kumuha din ako ng gel, cotton buds, bali apat ito. Apat yung cotton buds na kinuha ko eh. Nawawala yung isa na naman. Tapos dalawang keratin, ayan, nakakuha tayo ng buy eleven get one na gold at saka ng red. And the rest is, ito ay ano na, perla. Perla, white, blue, tapos kumuha ako ng Silka and mga Zonrox. May one thousand milliliters, tapos Color Safe, kumuha din ako niyan. And itong Pantene shampoo, Head and Shoulder pink at saka green, and kumuha din ako ng Sunsilk na pink. So ito yung laman ng isang box ko guys. Ibabalik ko lang ito dito. Tapos dadalhin ko sa tindahan mamaya. Isasalansan natin. Tapos itong isang box na ito ay puro sabon din siya. May naiwan ako dun sa grocery kanina. Kalimutan ko yung mga kandila na nakatali. So ito lang yung nakuha ko guys.
Bali, isang number eight na kandila at saka isang maliit na ganyan kasi nga may mga bumibili dito. Naubos kasi yung kandila ko nung nag-undas. Ayan, kumuha tayo ng green at saka yellow na Joy na malaki. Buy six get one. six pieces lang yung kinuha ko. Yung bali yung kalahating ano lang, kalahating dozen. And itong Joy na maliit. Hindi kasi mabili yung blue dito, kaya yan lagi yung kinukuha ko. And kumuha din ako nitong Breeze na may six get one, six, one free. And Ariel na green. Itong malaki na fifty milliliters na Champion Fabcon. Wala yung maliit, so yan na lang kinuha ko. Tapos Dell na violet. Ito yung sinasabi nila na Forever Joy na violet na Fabcon. And kumuha din ako ng Gillette. Bali six pieces ito, laman nito. And Downy, ayan, nakakuha tayo ng Downy. Buy six, get one free na trio. Trio tipid pack. Ayan. Anim din siya na may free. And itong single na ito, kumuha din ako niyan. Pink at saka blue. Kumuha din ako ng dalawang katol. Ayan. Sana hindi siya naputol. And red dye wax, apat. Tapos apat na Tide Bar Jumbo. Safeguard na blue. Buy six get one. And Kala na malaki. Color yellow, violet, at saka pink. Tapos meron ding maliit na pink at saka violet din na maliit. And Tide powder, bali six pieces lang to. Half dozen lang. And wala silang todo tipid. And itong Champion na Supra, Supra Power with fabric conditioner. Tapos kumuha din ako ng Colgate kasi si Mare ay nagpapabili sa akin ng Colgate na ganyan. Yun nasa box. At saka itong Happy na mouth defense. Ayan. Happy, happy. Ayan, next box. Pangatlong box ang ating iho-haul. Ayan. Nakakuha na naman ako ng isang ganito. Bali, nakaipon na ako ng tatlong ganito. Ipapamigay ko, ipa-, ipapamigay ko sa December. Ayan. Bali, ano to? Uh, Nesty Apple na twelve pieces. One dozen. Dalawa yung kinuha ko. Oh, nasan yung isa? Ito, ito yung isa. Lemon at saka apple. Ayan, bali dalawa. I-give away ko sa Pasko. Di ko alam kung dito kami magpapasko or baka sa Mindoro umuwi kami ni Ining.
Yay!
Pero hindi pa sure. Pero sana makauwi kami. Tapos ito, may free siyang isang Great Taste White. Ladies Choice Real, Real Mayonnaise. Coffee. Kumuha ako ng creamy white. At saka creamy latte. Tapos Star Margarine, anim na peraso lang. Binudget ko lang talaga yung pera ko para makumpleto ko tong aking paninda. Kumuha din ako ng birch tree, isang tie lang yan. And sterilize. Tapos ito yung Smart C. Neng ah, yung Smart C ni Ining. Neng, ilagay mo doon.
Yan, kumuha ko ng dalawa at saka itong palaman ni Daddy, ang kanyang ham spread na Lady's Choice. Masarap din kasi ito. Ilagay mo doon baka mabasag.
Grabe, yung sabi ng mama.
Tapos tatlo lang nito. Itong malaking mayonnaise and Chuckie. Kumuha ko ng Chuckie, sugar, and ito. May naghahanap kasi nitong Alaska na nakalagay sa sachet na to. Kondensada, sakto pack. Ngayon lang ako magtitinda nito, kaya titignan ko pa kung magkano yung price niya. And yan, mga twenty-five, twenty, uh, ano, ito ang kape na ito ay twenty-three grams lang pala siya. Hindi pala siya twenty-five grams. Tapos itong Coffee Mate, uh, Mister Milk, kumuha din ako niyan. Then sugar, ayan. Tapos Dutch Mill na malaki, isang pack na Yakult. Kasi meron kasi akong ahente nitong Yakult na ito, kaya hindi ako kumuha na yan ng madaming Yakult na yan. Ito yung mahabang box. Ito yung pinakamalaking box ko. Box ng V-Cut, ayan. Medyo magaan lang siya kasi nga puro siya diaper. Ito yung mabiling diaper sa amin. Ito yung large na Happy Pants. Kumuha ko niyan. At saka isang X L. Ah, double X L na Happy din. And itong toothbrush na ito. Colgate yung binibili ko. Pero since wala silang Colgate, ito na yung kinuha ko doon sa groceries. Grocery, yan. Ito yung kaining na mamon. Ayan, kinuhanan ko siya ng mamon. Tapos mga bulak. Ano pa bang laman nito? Bulak, diaper. Ito, kumuha ako ng Happy Pants na diaper din. Ay, Happy Pants, ah, baby pants na twins, super twins. Ayan, tapos, ano pa ba? Mga napkin na yung iba. Ay, meron pa pala dun sa ano, dun sa ilalim nito. Yan, mga bulak. Ayan, mga maliliit na bulak. Oreo. Oreo na may free na isang, ano ba yun? Basta yun na yun. May free and lemon square. Kumuha tayo ng chuchu. At, ah, ito pala yung mga ano, mga cotton buds. Kasamahan niya. Kumuha ako ng Modest na with wings. At saka yung without wings, Charmy, Charmy, Sisters na violet. Ito pa yung kasamahan nung kay Ining. Special Mond Mamon. Oh, Ining, oh. Ayan. Tapos yung chuchu. Kumuha din ako ng Milo na nakalagay sa net. Ayan. Meron siyang mga ganyan. Free. Magkano ba to? Wala siyang nakalagay na price kung magkano. Ayun pala. two hundred pesos. two hundred ten pesos. Dalawang tie na Milo. Tapos, ayan. Overload, Fudgee Bar na green, uh, Mountain Dew na neon, at saka isang Sprite, and Tiger dalawa. So, ayan ang laman ng isang box natin.
Next box, pang one, two, three, pang lima. Ayan, pansit canton. Ayan, mabilis ang haul lang ito kasi gabi na. Magdi-display pa kasi ako. Sweet and spicy, uh, chili, uh, spicy. Kumuha din ako ng Great Taste White, uh, Great Taste Choco. Tapos ito yung lagi kong kinukuha sa grocery na nakasave ka ng nine pesos, up to nine pesos. Dalawang uh, Bear Brand Swak. And kumuha ko ng Kopiko Blanca, dalawang tie kasi nga malakas ito dito sa amin. Great Taste White, isang tie lang siya. Coffee Mocha, Caramelo, at saka isang Kopiko Brown. Parang may malagkit, natapon yata. Tapos basura. <laughs> May basura. And nagtry ako nito. Nagtry ako nitong Bake Mac style na to. Kasi ngayon lang ako magtitinda ng ganyan. Kumuha lang ako ng tatlo. Tatlong peraso lang siya. And Nissin Ramen. Ayan, seafood, ganyan. Tapos kumuha ako ng dalawang Coffee Mate. Mm, ayan, dalawang malaking Coffee Mate na one hundred fifty grams creamware. And pansit canton na green, isang ganyan lang siya. Tapos tig dalawang noodles na chicken, dalawang beef na noodles, dalawang balot, six, six pieces ang isang pack niyan. Tapos kumuha din ako ng beef labuyo, isa. And itong nakalagay din sa net na ano, na magkano ba to? two hundred ninety-one pesos. Itong tatlong Bear Brand na malalaki. Uso yung net nila ngayon, oh. Nakalagay dyan sa ganyan. And kumuha rin ako nito. Bali, apat lang ang kinuha ko nitong pasta. Ayan. Kasi nga, isa lang naman yung bumibili nito. Para lang meron. And pansit canton, pansit canton, tapos cup noodles, cup noodles na yung mga naandyan. Ayan. Inassorted ko na yung cup noodles niya. So, ito ang laman ng isang box natin. Ayan, last box, maliban dun sa dilata. Dun ko na iho-haul yung dilata sa tindahan mamaya. Ito yung box na malaki. Medyo malaki din tong box na to, guys. Ang laman nito ay, ayan, kumuha ko ng mga Nissin Ramen beef. Hot and spicy beef. ten yung kinuha ko nito. ten pieces. Ayan. Pang sixteen pesos natin. Dati, pero since isang buwan na akong hindi namimili sa supermarket, ay hindi ko alam kung magkano yung bentahan ko nito. Then, kumuha ako ng yakisoba. Ayan, bali ten pieces din. Kaya pala siya mabigat kasi nga nandito yung mga toyo, patis, ganyan.
Kumuha ko nitong siga na Mang, Mang Tomas, bali tatlong peraso. Tapos yung patis na maliliit, patis na malalaki, ketchup. Kumuha din ako ng Mang Tomas na nasa bote. Itong patis na nasa bote, toyo na nasa bote, ayan, toyo na nasa bote, ketchup na dibote. Tapos yung malalaking suka na ganito, ayan, isang malaking suka. Tapos kumuha din ako ng maliit na suka, ketchup, maliit na suka, ayan, may malaking suka, may mga toyo, patis at kung ano-ano na dyan sa ilalim. So, eto na yung isang box, ayan. So, lahat yan ay di-display ko ngayong gabi since maaga pa naman siya. Ito ang laman ng, ito ang napamili ko sa halagang nasa almost sixteen thousand and meron pa akong i-hold doon sa labas mamaya. Sana maihabol ko pa siya. So, ibabalik na natin siya dyan para maiayos na natin dun sa ating story. Ayan, welcome back. So, tapos ko na yung mga boxes. Nakapag-ayos na ako kagabi. <laughs> And ngayon ay Huwebes, pagpapatuloy ko yung aking vlog. And meron akong deliver na soft drinks. Ayan, kumuha ako ng soft drinks. Dalawang resibo ito. Kasi nga, last week, hindi ako nakapag-vlog, hindi rin ako nakapagbenta, at lalong hindi ako nakapagpa-deliver. So, ipapakita ko sa inyo yung mga prices. Wait lang. Eto, kumuha ako ng isang kasalo na R C lemon. Ayan, mega ang nilagay nila. two hundred sixty-five. Ah, isang mega, two hundred sixty-five. Bakit two hundred sixty-five? Ah, oo, two hundred sixty-five. Mura lang pala siya kasi two hundred eighty yung Coke. And dalawang eight ounce, one hundred eighty-five. So, bali three hundred seventy. Tumubo tayo ng two hundred six. Isang Cobra, two hundred ang Cobra nila. May tubo tayong sixty-four pesos. At saka isang Wilkins na five hundred milliliters, two hundred sixty. fifteen ang bentahan ko. So, may tubo ako one hundred pesos. Dito naman sa kasalo, kumuha ako ng tatlong kasalo. two hundred eighty ang isa. Tumubo tayo ng two hundred forty sa isang case. Dalawang eight ounce kasi nga, unang order ko ito, tapos binalikan nila ako dito sa isa kasi wala sila yung mga order ko, so binalik nila para makompleto daw ang aking order. And isang Coke mismo, one hundred ninety-eight. So, ang total na napagbayaran ko ay one thousand four hundred eight pesos at ang tubo ko ay four hundred eighty-eight pesos. Dito naman sa isang resibo ay one thousand ninety-five at ang tubo ko ay four hundred sixty-five pesos. Yan, malaki ang tubo ko dito sa Wilkins na to. Ayan. Tapos nagpahabol din ako ng chichirya. Ito yung mga resibo ko sa chichirya.
Ayan. Sa City Mart din yan. At, at ang total na napagbayaran ko dito ay nasa nine, seven hundred ninety-seven. Mga chichirya lang yan. And tumaas na pala yung mga yung mga chichirya ngayon. nine pesos ng bentahan ko kada isa. Kasi ang puhunan niya ay six point four zero, six point nine five, ganyan na. Almost, <coughs> sakit ng lalamunan ko. Almost seven pesos na. Ayan. So, dito na lang natatapos ang aking vlog. At ako ay nangangati ang aking lalamunan. Bye!